Kwento ni Tito.
Sa gitna ng isang mapayapang kagubatan, may isang magandang araw kung saan nagkasalubong ang dalawang magkaibang nilalang, ang makapangyarihang leon at ang maliit na daga. Habang naglalakad-lakad ang leon, bigla niyang napansin ang isang maliit na daga na naghahanap ng pagkain. Sa kanyang lakas at bilis, nahuli niya ito agad. Nanginginig sa takot ang daga, pero may lakas ng loob na nagsalita.
Mahal na Leon, pakawalan mo ako. Kahit maliit lang ako, nangangako ako na balang araw ay matutulungan din kita.
Napangiti ang leon at halos mapabulala sa tawa.
Ikaw tulungan ako? Paano ka makakatulong sa akin eh napakaliit mo?
Tanong ng leon. Pero sa kabila ng kanyang pangungutya, may kabutihan sa kanyang puso.
Sige na nga, palayain na kita.
Sabi niya at hinayaang makalaya ang daga. Lumipas ang ilang araw at habang naglalakad ang leon sa gubat, bigla siyang nahulog sa isang malalim na bitag. Isang malaking lambat ang bumabalot sa kanya. Kahit anong gawin niyang paglaban at pag-ungol, hindi niya magawang kumawala. Unti-unting nawalan ng pag-asa ang dating makapangyarihang leon. Ngunit sa kanyang pagkabalisa, may narinig siyang maliit na ingay. Ito pala ang daga na kanyang pinalaya. Agad na lumapit ang daga at sinimulang kagatin ang mga lubid ng lambat.
Huwag kang mag-alala, kaibigan. Tutuparin ko ang aking pangako.
Sabi ng daga habang patuloy na kinakagat ang mga tali. Sa wakas, matapos ang ilang sandali, nakalaya na ang leon. Hindi siya makapaniwala na ang maliit na nilalang na dating kanyang kinutya ang siyang nagligtas sa kanya. Napangiti siya at tumingin sa daga ng may pagpapasalamat. Kaya tandaan natin, huwag nating hamakin ang sinuman dahil sa kanilang laki o anyo. Ang tunay na halaga ng isang tulong ay hindi nasusukat sa laki ng nagbibigay nito, kundi sa katapatan at kadalisayan ng kanilang hangarin. Sapagkat walang maliit na tulong kapag ito'y mula sa tapat na puso. Minsan, ang pinakamahalagang mga bagay sa buhay ay dumarating sa atin sa mga pinakamaliliit na paraan, at ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa laki o lakas, kundi sa katapatan at pagmamalasakit sa isa't isa.